Hi guys, this is Christiana once again, and for today's review is... Teka lang, <laughs> wala tayong re-reviewin today guys, okay? This vlog is, I would like to dedicate this vlog para sa aking mga kapwa vloggers. Yes, huwag muna tayo mag-review ng mga products ngayon kasi papahinga muna natin ang ating skin sa mga products na ni-review natin. Magkwentuhan muna tayo, okay? Anyways, this vlog is for my kapwa vloggers. Marami kasing mga nagtatanong, okay, nagko-comment na bakit ang dami ng vloggers ngayon, no? Ang dami, sobrang dami na nagvo-vlog. Halos kahit na pumapatay lang sila ng ipis, <laughs> pino-vlog na nila. Ganun kadami yung mag-vlog ngayon. So, bakit ba ako nasali doon, 'di ba? Bakit ba nag-vlog na rin ako? Dahil ba uso siya? Dahil ba trending yung mga vloggers ngayon? Dahil ba gusto ko rin makabili ng bahay katulad ng ibang mga vloggers? <laughs> Gusto ko rin yumaman ng 6 digits? Yan, kaya ba ako nag-vlog? Okay. Guys, sa akin, for me, kaya ako nag-vlog is, yung unang-unang vlog ko is about my work. Yes, about my job, kung anong klaseng trabaho meron ako. As ang work ko kasi is, I'm an online, home-based online English teacher. So, dito lang ako sa bahay kasi I'm already a mom of two angels. So, nahihirapan na akong lumabas. And then, I'm in a long-distance relationship with my husband because he's in Canada. So, I just stay here at home at gusto kong maging resourceful pa rin ako or meron pa rin ako magawa sa sarili ko or magamit ko pa rin yung career ko. And hindi maging ganun yung routine ko araw-araw. Meron pa rin ako, nasi-share ko pa rin yung knowledge ko sa iba. That's why I decided to teach online and then share it kasi parati may nagtatanong kung nasa bahay ka lang, anong ginagawa mo, paano pumasok dyan sa trabaho mo, ano mga requirements, ano mga kailangan, ano ba? Okay, mga ganon. So, ang dami pa ulit-ulit. Lagi ko na lang sinasabi, mag-apply ka sa ganito, ganito ang gawin mo, ganito ang mga requirements mo, ganyan. Pero paulit-ulit pa rin, ano ang paano mag-apply sa... Ang dami nyo namang masasearch na ganyan kung paano maging online English teacher. Pero, tanong ng tanong, tanong ng tanong. So, one time, wala akong students. Okay, wala akong students. Meron akong free time. Napaglaruan ko lang na mag-vlog. Sabi ko, doon sa vlog ko, ano nga, practice, practice lang, ganon. So, shinare ko yung, during my break time, doon sa work, shinare ko kung paano maging online English teacher dito sa bahay lang, kung paano kumita ng pera kahit mommy ka na, at magamit mo pa rin yung pinag-aralan mo, yun, yung alam mo.
So, after that, nagkaroon siya ng views and then may mga nag-sub, nagkaroon ng subscribers, and then yung mga friends ko rin nag-comment, uy, ganyan pala yung work mo, so paano, ganyan pala, so manood ka ng vlog, tanong, tanong, tanong na naman. So, ayun. After nun, nung first vlog na yon, naisip ko na, why not document the things that I do daily, ganon, or yung mga important events, yung mga special events, yung mga moments together with my angels, with my family, with my mga, yon, basta moments ko sa buhay ko, all about my life, lifestyle, food, travel, and mga events yon. Bakit hindi ko i-document, i-upload ko? Kasi, diba, by the time na hindi naman tayo forever dito sa earth, yun yung gusto kong makita ng mga angels ko, ng daughter ko at ng son ko. In time na mag-farewell ka na, kunin ka na ni Lord, makikita nila yung Christmas celebration, New Year celebration, mga in-upload ko na yan, mga birthdays, birthday ng daddy ko, yun, yung mga memories, okay, that will last forever. May forever ba? Yun, that will last na pwede kong i-share sa mga tao nagmamahal sa akin, sa mga friends ko. Makikita rin nila yung sarili nila kasi kapag nakakasama ko sila vina-vlog. So, I want them to treasure, ma-treasure yung mga moments na yon, spending time together kasi we know that we will not live here forever. Hindi naman tayo forever dito sa earth, diba? So, yung mga na-upload ko mga videos, kung gaano ko kamahal yung daughter ko, that we're together every day, kung paano ko siya inaalagaan, kung paano kami naglalambingan ng kapatid niya, ng family ko, ng mommy at daddy ko, na makikita nila ang lolo at lola nila someday. It's priceless. Yung mga memories na yon na talaga namang iti-treasure mo. Kasi yung mga taong, by the time na wala ka na dito sa earth, yung mga taong yon na nakasama mo nung nandito pa sila, yun na lang yung maiiwan sa'yo. Yung tawa nila, dun mo makikita, dun mo maririnig yung mga halakhak, yung mga pinagsasabi sa'yo ng nanay mo, kung nagbubunga nga sa'yo ang nanay mo araw-araw, i-vlog mo yan, 'di ba? Kasi hindi naman habang buhay nandyan ang nanay mo, yun, away niyo magkapatid, i-vlog mo yan, pagmamahalan niyo mag-asawa, i-vlog mo yan. Yun, so gusto kong i-document kasi gusto kong i-treasure each and every moment with my family and about my life. Gusto kong makita yun ng mga anak ko someday. Yun yun, kaya ako nag-decide na mag-vlog, okay? Sa mga kapwa ko vloggers, Hindi, at sa mga hindi pa nagvo-vlog at may planong mag-vlog, hindi ganun kadali mag-vlog. Okay? Hindi ganun kadali mag-vlog. Akala nung iba wala ka lang magawa, gusto mo lang gayahin yung iba, kaya gusto mong mag-vlog, gusto mong kumita ng pera. Of course, nandun na yon. Nandun na yon kasi, di ba, yung iba yon. Pero, kung yun yung first na inisip mo na kikita ka ng pera, hindi siya instant. Okay? Hindi ganun kadali na once na nag-upload ka is trending ka, tapos may pera ka na agad. No. First, kailangan meron kang, sa akin kasi gusto kong i-treasure every moment. Yun yung first, number one ko. And then the rest is just bahala na, 'diba? Kung kumita ka sa YouTube or ano, pero other than that, kailangan enjoyin mo muna yung ginagawa mo, gusto mo yung ginagawa mo. Anything that you do, you have to love it. Kailangan mahalin mo na muna. Hindi, kung iisipin mo kasi agad yung kapalit, napakahirap, 'di ba? Kasi sa ngayon, lalo na especially sa mundo natin ngayon, ang hirap na lahat na lang yata hinahanapan ng kapalit. Diba, manghingi ka lang ng tubig pag nauhaw ka sa kapitbahay mo, <laughs> kailangan may kapalit yun. Ang laki na ng utang na loob mo nun, kailangan. <laughs> Kapag may hinihingi ka kapabor, uy, uminom ka ng tubig sa amin nung isang araw, ah. Diba, ganun, okay? So, bihira na lang yung gumagawa ng dahil gusto nila, dahil nag-e-enjoy sila. So, dahil sa bihira na lang yung gumagawa ng ganon, ang daming nag-i-aim kagad ng success, which is, nadi-disappoint ka, na-upset ka, talagang naglulugmok ka dyan kasi bakit ganon yung ginagawa ko, wala pa rin kapalit. Ang hirap niyan. Ang hirap niyan. Kapag ka ganyan na madedepress ka kapag iniisip mo na, ano ba yan, wala pa rin kapalit yung ginagawa ko, hirap ako ng hirap, puyat-puyat. Kasi pag naging vlogger ka, super puyat kasi sa editing, kailangan may alam ka sa editing, so pagpupuyatan mo yan. And hindi ka rin basta-basta mag-upload lang ng pumatay ka lang ng ipis, i-upload mo, <laughs> ganyan. Sorry. <laughs> Okay. Kailangan din, meron din namang, pwera na lang kung si Dingdong Dantes ka, Marian Rivera na pumatay ng ipis, <laughs> talaga naman trending yan, 'di ba? Pero kung hindi ka naman ganun kasikat, 'di ba? Mag-antay-antay ka <laughs> muna. Marami-rami ka pang ipis na papatayin bago <laughs> mo ma-achieve yung gusto mong kapalit kung bakit ka ng vlog, 'di ba? Una, puyat. May alam ka sa pag-i-edit, okay? Pasensya. I-enjoy mo siya. Kailangan tumawa ka ng tumawa, hindi ka umiyak ng umiyak. Okay? And then, kahit na may ina-upload ka, kailangan may istorya, may content. Yun, kailangan Kaya nga sharing, 'di ba? You have to share when you share. At saka to sa mga vloggers naman, kahit na anong klaseng vlog pa nila, meron at merong masishare yan. Kahit na ngayon pumapatay lang ng ipis, meron at meron ka rin <laughs> matututunan dyan kahit papaano. Kaya nila sinishare yon. Effort na nila yon sa mga vloggers na mag-share. Hanapan nyo lang. Meron at meron kayong matututunan sa mga daily vlogs nila, sa kahit na kung ano man yung isinishare nila sa pag-vlog. Effort nila yon sa pag-vlog nila. Mahirap mag-edit, mahirap magpuyat, mahirap mag-upload. So, mahirap mag-isip ng content. Number one na dyan yung dapat, once na decide mong maging vlogger ka, dapat hindi ka nauubusan ng mga ideas kasi dun ka time, yun yung time na darating na madidisappoint ka, madidepress ka kapag naubusan ka na ng ideas. So, dapat yung imaginations mo, yung life mo is colorful and then meaningful para meron kang mai-share sa mga pag nagkaroon ka na ng viewers, diba? Pero at first, yun nga sinasabi ko, balik ulit tayo sa kanina na dapat mag-upload ka lang ng kasi gusto mo yung ginagawa mo, gusto mo rin panoorin yung mga ina-upload mo sa sarili mo, diba? Pag pinapanood mo siya, yung sarili mo, yung sarili mong vlog, na-e-enjoy mo ba? Diba? Yung mga ginawa mong vlog. Kung na-e-enjoy mo, then you're on the right track. <laughs> Okay? Kasi na-e-enjoy mo siya. Paano kung <laughs> ikaw mismo nabobored sa in-upload mo? Paano na yon? Diba? Pinanood mo yung vlog mo, tapos, ang butong vlog ko walang kwenta. Ikaw naman kasi makakaalam yan, diba? So, yun lang yun sa akin. Ginawa ko tong vlog na to kasi gusto kong makaintindi rin yung iba na sobra kong makakomment sa <laughs> mga pinapanood nilang vlogs. Yun pa, isa pa yun. There will always be haters and bashers. Sikat ka man or hindi ka sikat, meron magko-comment na kaiinisan mo or kaaasaran mo. Pero number one rule na natutunan ko kasi sa buhay ko since bata pa ako is mag-dead ba? <laughs> Yun lang talaga siguro yung pinaka naging instrument ko. Wala akong pake. <laughs> Yun, kapag ka kasi wala kang pake, continuous ka lang sa ginagawa mo, you will keep going. Pero kapag laging masyado kang sensitive, yung kapag may nabasa kang ganito or may narinig kang ganito, tapos lingon ka kaagad, ouch, hurt ka kaagad na ganyan, magsa-stop ka, tapos magtiting ka, ganyan, ganyan, wala na. Nawawala ka na sa direksyon na gusto mong puntahan. You have to keep going. Okay, makinig ka, ganyan. Ah, ganun ba? Okay. Ganun lang. Ganun kasi ako. Wala ako kasing <laughs> pakialam. So, minsan yung pagiging walang pakialam nakakatulong din. Kasi nasa sa'yo yan kung paano mo tatanggapin. Sabi nga nila, di ba? Every day is a challenge. Nasa sa'yo na yan kung paano mo, lahat yan may negative, hindi pwedeng positive kasi balance lang yan, di ba?
Kailangan laging, ang positive kailangan tanggapin mo, accept mo na kaagad na may negative palagi yan, okay? Kahit nga sa battery, may positive, may plus, at saka may minus. Laging ganon. So, kailangan naka-program na yung mind mo sa mga ganyan bago mo pasukan yung isang bagay, di ba? Kahit na anong bagay, kahit na hindi lang sa pagva-vlog, okay? May mga magko-comment pa nga na, di ba, kung magde-daily vlogs ka, halimbawa, nagde-daily vlogs ka, tapos yung bahay mo is hindi naman ganun ka-social katulad ni Heart Evangelista. May mga classmates ka o mga friends na pa-social, especially kapag ka, <clears throat> excuse me, nanggaling ka sa private school, may mga classmate ka na pa-social dyan, na makikita yung buhay mo na vina-vlog mo, na, ganyan na ba yung buhay mo? Magko-comment, marami kang maririnig. So, social sila eh. Ikaw hindi ka social. Simpleng tao ka lang. Ikaw yan, okay? Ikaw yan, sila yon. So, di ba? Care. <laughs> Di ba? Ganun palagi eh. Ganun lang palagi. So, yun, sa mga vloggers, kapwa ko vloggers, and then, puyat pa more, <laughs> edit pa more tayo, okay? Enjoy! Enjoy! Let's enjoy. Lahat ng ginagawa natin, simple man, kachipan man, kadiri man, <laughs> kadiri man, wala mang kwenta, okay? Ikaw ang unang-unang magmamahal dyan sa gawa mo, sa sarili mong gawa, and you have to be proud of yourself kasi ikaw yan. Okay? So, yun lang guys. And then, I hope na kahit na nakipagkwentuhan lang ako ngayon at wala akong reviews na ginawa at wala akong daily vlogs is meron naman kayong nakuha sa akin. I hope. Panoorin ko nga ito mamaya at tingnan ko nga kung sarili ko kung nag-enjoy ba ako. <laughs> Ganon. Okay guys, so again, this is Cris Channel and thank you guys for watching and please give me a thumbs up. Kung nagustuhan mo lang, pwede ka na mag-thumbs down. Huwag naman. <laughs> Okay, so sabi nila, pagka nakatanggap ka na raw ng thumbs down, ibig sabihin, success ka na sa vlogger. Kasi kahit naman yung mga sikat na vloggers, ang daming thumbs down yan, di ba? Pero, care, di ba? I don't care. <laughs> Okay. Alright, guys. So, this is Cris Channel and I hope to see you again. Kita-kits ulit tayo next time. Please don't forget to subscribe and Godspeed!